Tandaan niyo yan. Minsan, puro na lang tayo. Gusto natin to, gusto pa natin gawin to. At magigising ka na lang, naiwan na ako. Diba? So,
Maraming nagsisilabasang dahilan kung bakit naghiwalay ang KathNiel. Isa sa umugong na issue ay ang pagtataksil umano ni Daniel Padilla kay Kathryn. Pero neto lang ay nagsilabasan ng mga video clips nila patungkol sa pagpaplano nilang magsettle na. Sa video, lumalabas na nagpapahiwatig na si DJ kay Kat na baka maiwan na siya dahil sa sobrang busy ng aktres.
Na I have a lot of things to do pa. Parang dami ko pang gusto gawin, 'di ba?
oo naman. No.
So,
Pero ang sa akin lang, huwag din tayo malilate.
Ayon sa video, halatang ayaw pa ni Kathryn magsettle kay Daniel dahil marami daw itong plano pa sa buhay. Bagamat itong si Daniel ay ready na sa pagpapamilya.
Sana 10 years na kami din. Parang nakapagod na rin.
Base sa sinabi niyang nakakapagod na rin, halatang ito nga ang dahilan kung bakit sila naghiwalay.